Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Ang hindi po makaka-claim ng ating benefit within the year or after a year, ito po ay ibabalik po natin sa ating National Treasury. Kasi kailangan po i-account yun. And the third slide will show us sino ang kwalipikado. Because kailangan natin ipaalam sa ating mga kababayan, sino nga ba ang pwede lang mag-apply nito. Again, ulitin ko po, hindi po ito benefit na ibibigay sa inyo, hindi ka mag-a-apply. Kailangan may application to avail of the benefit. Ang 80, 85, 90, at 95. Mula Enero 1, 2025 ay pwede na po mag-apply. Ibig pong sabihin ito, sila po ang unang mabibigyan yung pasok sa January 1, 2025 hanggang December 31, 2025. Bakit gano'n? Kasi po, ang budget na inilaga po at ibinigay ng Department of Budget and Management is allocated for 2025. So, sabi natin March 17 naging batas. So, pwede ka naman mag-claim, pwede ka mag-apply na dito. Subalit, you will be placed in the waiting list on May. Kasi po, hinihingan pa po natin ng augmentation budget for those claimants or beneficiaries effective March 17, 2024 hanggang December 31, 2024. Tayo po ay natanong na, ano nga ba, pwede ba naman na gamitin muna yung budget na nakalaan for 2025? Tayo po ay sinagot na ng Department of Budget and Management, hindi na po retroactive ito. So tayo ay March 17 hanggang December 31, 2024 are claimants for the octogenarian and the nonagenarian standard cash gift. Tayo po ay pwede mag-apply. Subalit, hindi po kayo kaagad mabibigyan hanggang hindi tayo marilisan ng Department of Budget and Management budget.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!